Amoy malamig na kape at bagong wax na sahig ang sumalubong kay Lola Siling pagpasok niya sa bangko. Ilaw na puting-puti mula sa mga recessed light, salamin na pader na walang mantsa, at marmol na counter na parang yelo, lahat ay kumikintab na tila hindi para sa gaya niyang nakakremang blusang luma at tsinelas na sira ang pising. Nakatupi sa kanyang dalawang palad ang isang lumang sobre na kayumangi, may bahagyang guhit ng pangalan sa sulok na halos nabura na sa katagalan. Umubo siya ng laway at tumayo sa dulo ng pila, katabi ang stanchion na may lubid na kulay abo. Sa likuran niya, bumubulong ang mga tinig na may halong halakhak at chismis. "Nanay, dito po ang senior lane," sabi ng isang teller na hindi man lang tumingin, nakatutok sa monitor. "Kaso, pang-online na po ang karamihan, baka mas mahirapan kayo rito." Nakangiting pilit ang tinig pero mas malamig kaysa aircon. Narinig iyon ng dalawang babaeng naka-beige na blazer, nagkatinginan sila at sabay tawa. Hindi malakas pero mariin. "Akala mo yata SSS branch to," bulong ng isa, "o baka remittance lang," sabat ng kasama. Umangat ang kilay ng gwardya, si Mark, at mabilis ang mata niyang sumukat kay Lola Siling mula ulo hanggang paa. Walang alahas, walang ID na nakasabit, at may kupas na bag. Lumapit siya. Senyas na lumapit din si Lola Siling sa gilid. "Nanay, may appointment po ba kayo?" tanong ni Mark, maingat pero matigas ang tindig. "Meron po akong kailangan sa manager," sagot ni Lola Siling. Mahinahong tinig na parang tubig sa batya. "May ipapasa lang." Lalong huminahon ang paligid na parang naghihintay ng punchline. Sa likod ng glass door na may nakalagay na manager, nagmamadaling lumabas ang isang lalaking nakakurbata, si Anton, na may hawak na tablet. "Sino po ang naghahanap?" tanong niya. Malamig ang klase ng paggalang na ibinibigay sa customer na inaakalang magdedeposito ng barya. "Ako po," sagot ni Lola Siling. Inangat niya ang sobre. Panahon na raw. Tinanguan siya ni Anton at mabilis na sinuyod ng tingin ang pila, parang nagpapaliwanag sa mga mata ng staff na, "Ako na." "Sige po, dito tayo," ani niya, at itinuro ang isang sulok na may maliit na mesa. Sumunod si Lola Siling, maraang mahabang hakbang, tila naririnig ang himig ng lumang metronome sa bawat sandal. Pag-upo, inihiga niya ang sobre at dahan-dahang inalis ang lumang pinitpit na clip. Lumabas ang mga papel na may marka ng notaryo, lumang blueprint na kulay asul at isang maikling lihim na nilagdaan ng kung sino.
Bahagyang nagbukas ang bibig ni Anton at napatingin kay Mark na parang biglang nagbago ang hangin sa paligid.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Ma'am, ano po itong? Hindi natapos ni Anton ang tanong dahil sumingit na ang tawa mula sa pila. Baka titulo ng lupang kagubatan. <laughs> Biro ng isang lalaki sa coat na masikip sa tiyan. O di kaya treasure map ng galleon trade? Lumingon ang ilan at tumawa rin. Ang teller na kanina'y malamig ay natigilan, parang may gustong bawiin sa hangin. Si Mark, bagaman sanay sa eksenang ganito, ay kumirot ang noo. Pakisamahan na lang po ng respeto. Mahina niyang sabi, ngunit naunahan na sila ng pagkutya. Kumalma si Lola Siling at iniunat ang isa pang papel, manipis na deed of assignment na may petsa noong dekada 80. Noon, ani niya, may lalaki na lumapit sa akin sa palengke. Bumibili siya ng bigas sa tindahan ko. Umuupa lang ako sa pwesto noon pero may lupa kaming maliit sa tabi ng eskinita. Binili niya para raw may gagawing maliit na gusali. Mababa lang ang presyo kapalit nitong mga papel. Hindi ko inintindi, gusto ko lang makapag-aral ng anak ko. Pero sabi ng abogado niya, may kondisyon. Kung sakaling magbago ang plano at hindi maitayo sa loob ng 3 taon, babalik sa akin ang karapatan. Umuugong ang aircon, pumipitik ang liwanag sa salamin. Hindi ako marunong sa legal, iho, pero marunong ako magbilang ng taon. Humugot ng hangin si Anton at marahang ipinatong ang tablet. Ma'am, ani niya, mas magalang na. Te alam po at tatawagin ko si Sir Ramon. Si Ramon, ang branch head, ay pumasok na may hawak na kape. Nakakunot ang noo sa abalang naantala. Ano to? Busy tayo sa audit. Ngunit nang makita niya ang mga dokumento, lalo na ang pahinang may stamp ng dati nilang mother company, nagbago ang tono. Saan ninyo nakuha mga to? Sa akin, sagot ni Lola Siling. Sa akin nakapangalan, pero ipinaubaya ako noon. May kondisyon. Ngayon, sabi ng apo ko, pakiayos na raw dito. Panahon na. Sa dingding nakasabit ang lumang larawan ng unang araw ng branch, ribbon cutting sa harap ng facade na pareho pa rin hanggang ngayon. Sa likod ng ribbon, bahagyang sumisilip ang isang tindahan na may karatulang Sellings Bigasan. Napakurap si Ramon. Sa sandaling iyon, ang tawanan sa likod ay unti-unting naupos, parang kandilang nauubusan ng hangin. Mark, sabi ni Ramon sa gwardya, pakiayos ng conference room. Lumunok si Anton, tumayo at sinalubong ang tingin ni Lola Siling. Ma'am, doon po tayo mas komportable. Tumango si Lola. Basta't matapos natin bago mag-2:00, may singil akong tubig sa bahay.
Pagpasok nila sa conference room na salaming bilog ang mesa, iba na ang timpla. Nandon ang legal officer na tinawag sa Zoom, naka-headset at nakakunot ang noo, at ang loan officer na napilitang sumali, dala ang mga file ng building. "Ma'am Seling," bungad ng legal, "ayon sa nakikita ko, tunay ang dokumentong ito. May reversion clause na hindi na-annotate sa titulo ng lumipat sa amin ang pagmamay-ari. Ibig sabihin," tanong ni Anton parang estudyanteng hindi sure sa sagot. "Ibig sabihin," sagot ng legal, "kung hindi natupad ang kondisyon at hindi rin na-cancel ang clause, may karapatan si Ma'am Seling na maghabol, hindi lang sa lupa kundi sa rentang dapat sa kanya mula nang nagsimula ang pagtatayo." Tumahimik ang silid. Kahit ang tugtog na corporate jingle sa hallway ay tila tumigil. "Ma'am," dagdag ni Ramon, nalimaha si Lola Seling na tila humihingi ng paumanhin sa pamamagitan ng tindig, "pasensya na po sa nangyaring hindi maganda kanina sa labas. Baka pwede po tayong mag-usap ng maayos tungkol sa settlement." Tumingin si Lola sa salamin. Kita ang puting ubing buhok na nagsayaw sa hangin ng aircon. "Hindi ako naghahabol ng yaman, pero may bayad ng pangungupahan. Bata pa ang anak ko nung ipinagbenta ko ang karapatan. Ngayon may mga apo na ako. Hindi ko na kailangan ng marami pero kailangan kong ayusin ang iniwan sa kanila." May kumpas ang bawat salita, parang plinanong hakbang sa pamilyar na daan. Habang nagpapatuloy ang usapan, kumatok si Mark at sumilip. "Ma'am, pasensya na po pero may nag-aabang sa labas. Mga tao sa pila. Gusto raw humingi ng sorry." Nagkatinginan ang mga nasa mesa. "Papasukin mo," utos ni Ramon. Pumasok ang teller, si Anton at iba pang staff na kanina'y tumatawa. Inuna si Anton. "Ma'am Seling," bungad niya, "pasensya na po sa naging trato namin. Hindi po dapat kami nagbiro. Hindi namin alam." Tumingalaw si Lola at pinisil ang ombre. "Ewan ko kung dapat kayong patawarin, pero kung magtitira kayo ng konting respeto sa susunod na makakakita kayo ng tulad ko, ayos na sa akin yun." Nagdilian ng ilang tauhan sa hiya, sabay tango.
Umupo muli si Lola Seling at tumitig sa bintana, sa ibaba kung saan masiglang dumaraan ang mga tao. Sa sidewalk, naroon pa rin ang pwestong dati ang bigasan niya. Ngayon ay 7-Eleven, puro LED at promo. "Noong araw," sabi niya, hindi para sa sino man, kundi bilang paalala sa sarili, "pila rin ng tao sa tindahan ko pag umaga. Hindi sila napapatawa ng suot ko. Napapasaya sila ng bigas na bigat ko sa balikat." Napahinto si Ramon na karaniwang hindi nasasaling ng mga linyang ganito. "Ma'am," mahinahon niyang sabi, "kami po ang dapat mag-ayos. Maghahain kami ng proposal, back rent sa makatuwirang halaga at isang bagong kasunduan, kung papayag po kayo, na may pangalan ninyo sa building records. May gusto rin po kaming ialok."
Bumukas ang pinto at pumasok ang operations head na may dalang framed plaque. "Kung papayag si ma'am," anya, "bubuksan natin ang lobby wall para sa founding landowner, para sa inyo, hindi dahil sa PR, kundi dahil sa katotohanan." Napatingin si Lola Seling sa kanyang kamay, kulubot, nanginginig, pero matatag. "Sige," sabi niya, "pero may kondisyon din ako. Palitan ninyo ang bench sa labas na mababa at matigas. Ang sakit noon sa tuhod, Mang Senior. At dagdagan ninyo ng tubig ang libre. Sa pila, mas maraming uhaw kaysa mayabang." Napatawa ang lahat, hindi sa panlalait, kundi sa wakas ay may pinagkasunduan. Pagbalik nila sa lobby, nagbukas ang pinto at sabay-sabay na tumayo ang mga tao na tila may parating na opisyal. Pero hindi opisyal ang dumaan. Si Lola Seling, nakakremang blusa pa rin, dala ang lumang sobre at ang bagong folder na may logo ng bangko. Humakbang si Ramon sa gilid at sinabayan siya, habang si Mark ay maingat na nagbukas ng cordon sa harap, parang red carpet na itim. "Ma'am," sabi ni Ramon sa harap ng lahat, "ipakikilala ko po si Ma'am Celestina Seling Ramos, ang may-ari ng lupang kinatatayuan ng gusaling ito. At mula ngayon, kikilalanin bilang founding landowner." Nahulog kung saan-saan ang panga ng ilan. Ang kaninang tumatawa ay napasaupo sa bibig, ang iba ay napalakpak. Una ay paputol-putol hanggang naging buo. At ang pinakatapat na palakpak ay nanggaling kay Mark na lumapit at nagsaludo hindi bilang alagad ng batas, kundi bilang anak ng isang lola. "Pasensya na, ma'am," anya. "Salamat din." Tumango si Lola Seling at sa gitna ng palakpakan, hindi niya namalayan na may luhang pumigil sa gilid ng kanyang mata. Wala siyang dala kundi sobre at alaala. Ngayon, may bagong kasulatan at kwento. At sa tabi ng counter kung saan siya unang pinagtawanan, may inilagay na upuan na may malambot na kutsyon. Sinubukan niya iyon, umupo sandali at napangiti. Ayan, mahinang bulong. Hindi na masakit. Kinahapunan, naglagay ang bangko ng maliit na papel sa tabi ng pinto. Magalang na serbisyo para sa lahat. Walang exclamation point, walang palabok. Sa labas, sumikat ang araw sa pagitan ng mga gusali at tumama ang liwanag sa salaming facade. Sa refleksyon, nakita ni Lola Seling ang sarili, maliit, payak, pero matalog ang anino dahil sa sinag sa likod niya. "Panahon na nga," sabi niya sa sarili, hindi ng paghahabol, kundi ng pag-aayos. Tumayo siya, itinaas ang folder at naglakad palabas, dahan-dahan, hakbang ng taong walang minamadali sapagkat alam niyang sa bawat yapak, hindi na siya bisita. Siya ang ina ng bahagi na matagal nang nararapat banggitin. Sa sidewalk, may dalawang ali doon sa pila kanina na lumapit, halos magkanda uga-uga sa paghihingi ng tawad.
"Lola, pasensya na," sabi ng isa. "Hindi na mauulit. Hindi ko hinihingi ang pangako ninyo, pero sana sa susunod, bago kayo tumawa, tanungin muna ninyo kung may nakakatawa." Nagkamot sila ng ulo at sabay dalang parang napawi ang balikat ng bigat. Umusad ang jeep sa kanto, humuni ang busina, at ang hangin ay may dalang amoy ng fishball at asphalt. Tinupi ni Lola ang sobre, ipinasok sa bag, at dumiretso sa terminal kung saan naghihintay ang sakay pauwi. Sa may dulo ng kalsada, luminga siya pabalik. Kita pa rin ang gusaling kumikintab at sa lobby, ang staff na nakangiti, ang manager na kumakaway, at ang gwardya na nagbukas muli ng pinto para sa isang matandang lalaki. Sa susunod na pagbalik niya, may plakang nakasabit sa pader at upuan na masarap upuan ng sino mang pagod. Ngunit higit sa lahat, may kwento ng ikukwento na ng mga taong magpapalipas ng oras sa pila tungkol sa isang lola na pinagtawanan dahil sa lumang damit, pero mas luma ang gunating dala niya, taon ng pagod at pagtindig, kaya nang basahin ng papel, hindi tingka ang nakita ng bangko, kundi ugat, at sa ugat na iyon, nakatayo ang kanilang building.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!